Malaki ang tsansa ng Omega Esports na makapasok sa Mobile Legends Bang Bang Professional League Philippines Season 13 nang talunin ng isa sa mga kinakatakutang koponan ngayong season. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Ginulat ng Omega Esports ang AP.Bren sa kanilang Week 6 matchup sa MPL Philippines Season 13 kamakailan. Sa Game 1, sinamantala ng barangay ang pagkakawala ni Michael Kyle TZ Saison sa eksena sa 29th minute upang itakas ang panalo. Bumawi naman ang defending champions sa Game 2. Pero pagdating ng tiebreaker, pinatunayan ng Omega na kaya nilang makipagsabayan sa mga top teams ngayong season. Pinangunahan ng nagbabalik na roamer ang kanyang sikreto.
Hindi naman ako na-pressure kasi meron sa aming sinabi na kahit anong mangyari, okay lang. Kumbaga, parang magiging practice ko ulit eh.
Nagkasundo naman ng jungler ng Omega na si Jason Okir Alupit at technical coach Jomi Abalos na malaking bagay ang presensya ni Chaknu lalo na pagdating sa shot calling.
Nadadala niya sa team yung mentality na nananalo. Siyempre, galing kami sa talo eh. Tapos nung yung presence niya nung nasa MPL na siya, parang nadala niya sa team. Tapos siya rin yung reason na nagpapakalma minsan. Pag crucial game na, kung paano kami mag-end niya, pinapakalma niya yung team kung ano makapag-isip na maayos. Ganun.
Ganda nung pagkadagdag ni Chaknu dun sa composition namin sa players kasi siya talaga yung parang nagpapakalma dun sa mga player kapag in-game na. Sobrang smooth nung call, ganyan, di masyadong hype na, ayun nga, naging problema namin ng mga nakaraang laban namin is lumalamang naman kami tas di kami makatapos. Parang nahirapan kasi at some point nagiging ano yung comms, nagiging problema. So ngayon, nasolusyonan na yun nung dumating si Chaknu. So
Sa huling linggo ng MPL PH Season 13 regular season, isang playoff spot na lang ang natitira. Paglalabanan yan ng Blacklist International at Omega Esports na kasalukuyang nasa 6th at 7th places sa standings. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.